Sa unang gintong liwanag ng umaga, dumudulas ang matangkad na anyo ni Theryn Daal sa pagitan ng mga arko ng templo ng mga agos, nakasuot ng itim na kasuotang binordahan ng mapuputlang simbolo, nakatago ang mukha sa ilalim ng belo. Kailanman ay hindi siya nakikita ng walang belo. Sinasabi niyang napakaraming mukha ang sinunog sa panahon ng digmaan upang ang kanya'y maging karapat-dapat pang ipakita. Dati siyang tagapaglihi ng unang kasta, ngunit naging tinig ng agos si Theryn, tagapangalaga ng mga ritual, tagapagtanggol ng kanluran. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, kumalat ang mga awit ng pagsasara na parang apoy sa mga nayon, mahahabang orasayon na nagsisiguro na nananatiling bingi ang pader. Madalas ay kaunti lamang ang kanyang sinasabi, ngunit kapag nagsalita siya, lahat ay nakikinig. Hindi mula sa lakas nagmumula ang kanyang autoridad, kundi sa isang pananampalatayang hindi matitinag, ang mahika ay sagrado, marupok, at bawat siwang sa mga siklo nito'y banta sa balanse ng daigdig. Ang silangan, ayon sa kanya, ay binunot ang sarili nitong mga ugat, humiwalay sa buhay. Ang kanilang mga makina ay dumadagok sa ether. Ang kanilang agham ay nais pilitin kung saan hinihingi ng agos ang pakikinig. Sa mga huling araw, nakadama siya ng isang bagong panginginig. Isang siwang na umuugong. Maliit, halos di maramdaman, ngunit totoo. Ang mga pinakasensitibong mang-aawit ay nagsalita tungkol sa isang nakikialam na hininga sa mga alon, isang kalansing na metaliko sa pagitan ng dalawang berso. At iyon, hindi kayang balewalain ni Theryn. Nagpatawag siya ng karagdagang seremonya. Inutusan ang muling pagpapagana ng mga tagapagbantay. Ang kanyang nadarama ay hindi pa panganib, kundi isang alingawngaw. At bawat alingawngaw ay nagmumula sa isang pagtawag. Kung may sinusubukang lumampas sa katahimikan, wika niya, ibig sabihin ay may isang tao, sa ibang lugar, na nakikinig, hindi niya alam kung sino, ni kung paano. Ngunit dama niya, ang pader ay buhay. At ang bulong nito'y may dalang laso ng isang pagkalimot na nais panatilihin.